Malabong makalaro si LeBron sa kanilang laban kontra Minnesota bukas kung saan kanyang dinaramdam pa rin ang kanyang injury sa kanyang paa. Hindi naman ito masyadong malala, ito'y sumasakit lamang mga idol. Kung pipiliin ni LeBron na makabalik kontra Memphis Grizzlies, yun ho'y magbibigay sa kanya ng halos walong larong pagpapahinga. Ngayon pa man, hindi naman problema para sa Lakers ang kanyang absences kung saan sa kanilang pinakalatest na laban ay nanalo naman sila. Pwede rin namang gamitin ni LeBron ang pagkakataong ito para siya ay makapagpahinga at makapag-conditioning na rin. Ito'y marahil kitang-kita naman na sa kanilang huling laban ay maganda naman ang nilalaro ng kanyang mga kasama. Si Hachimura naka twenty-three points, si Davis thirty points, eleven rebounds, higit sa lahat itong si Russell twenty-eight points and fourteen assists. Maaga na sa ngayon ang momentum ng Lakers mga idol at kaya sa kanilang laban kontra Minnesota, sila mismo ang pinaboran. Lalo pang pinalalakas ni Jimmy Butler ang rumors patungkol sa kanya sa Phoenix Suns kung saan ngayon binago niya ang kulay ng kanyang buhok. Kung mapapansin nyo ay sa season na ito, ang kulay ng buhok ni Jimmy Butler ay kulay pula. Subalit ngayon, sa kanyang ipinost sa kanyang Instagram story mga idol, ang kulay nito ay naging orange na, hindi na pula. Ito nga lang ba'y nagkataon na yung kulay ng Phoenix Suns ay orange at iyon mismo ang ginaya ni Jimmy Butler o sadyang trip niya lang na sabayan ang mga rumors na ito? Mahalaga yung kulay ng buhok para sa isang manlalaro. Siyempre yun ho'y nagre-representa sa kulay ng iyong kupunan. Halimbawa si Marcus Smart noon, berde. Kaya sa ngayon ang malaking katanungan, nagpaparamdam ba itong si Jimmy Butler na ang susunod na team na pupuntahan niya ay ang Phoenix Suns? Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo patungkol dyan? I-comment lang sa comment section. Malaki naman sa ngayon ang paniniwala ni Christian Braun na siya ay makakatanggap ng rookie extension sa Denver Nuggets na siyang magiging eligible na nga sa susunod na off-season. Ayon kay Christian Braun, marami siyang natutunan sa kanyang mga kasama, especially kay Jamal Murray at kay Nikola Jokic. Itong si Christian Braun sa ngayon ang parang nagsisilbing X-factor para sa Denver Nuggets dahil marami din naman siyang nag-career high sa mga laban nila sa mga nakalipas na linggo. Maliban kay Murray at kay Nikola Jokic, marami din siyang natutunan kay K C P, kay Bruce Brown, kay DeAndre Jordan at kay Jeff Green na kanilang ginagawa yung mga maliliit na bagay, subalit iyon naman ho'y nagkakaroon ng malaking impact sa kanilang kupunan. Kaya sa ngayon, yan mismo ang kanyang inaaral. Inaaral niya yung mga routine ng kanyang mga kasama at iyon ang kanyang pinagtatagpi-tagpi para gayahin niya at maging inspirasyon niya. Sa ngayon, siya ay nag-a-average ng fifteen points, five rebounds, one assist, one point three steals per game, zero point seven blocks sa loob ng thirty-five minutes. Malaki, mataas ang kanyang minuto ano. Sa kanyang field goal percentage naman, fifty-seven percent at sa three-point line, forty-three percent. So yan ang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-follow ang ating Facebook page. And as always, maraming salamat po sa panunod.